Naimbag nga aldawyo, kailocano, kumusta po kayo? So dahil nga sa bad news, yung mga sisiw ng mga cockatiel natin, yung mga alagang ibon natin, kailocano, ay namamatay dahil nga pinapabayaan ng kanilang mga magulang, kailocano. So kaya gumawa tayo ng incubator natin. Ito po yung storage box po yung ginawa natin, kailocano. Tapos naglagay lang tayo ng temperature controller. So ganito lang po kasimple yung ginawa ko, kailocano, DIY lang. Para pagka merong sisiw na yung mga ibon natin, ay kukunin na lang natin. Tapos i-brooder na lang dito natin sa incubator natin, kailocano. So ganito lang po yung setup niyan. Yung pinakamataas po niya, kailocano, is 37.6. At syempre yung pinakamababa ay 37.1. Kailangan kasi natin i-maintain yung temperature sa loob ng 37 to 39 degrees, kailocano, Celsius. Para yun nga, yun yung init na kailangan ng isang itlog para mapisa. Pero kung brooder lang, kailocano, tapos pisa na, sisiw yung ilalagay mo dyan, kahit hanggang 33 to 35 degrees lang, kailocano, para hindi naman masyadong mainit. Baka kasi mainit sa loob, eh baka maluto po yung inakay natin, yung mga sisiw ng ibon natin. So simple lang po yan, kailocano, yan. Tapos ganyan lang. Naglagay lang ako ng foil para nga mas mabilis uminit. Yan. Tapos yung ilaw natin is 40 watts na isa. Nilagay ko lang sa gitna. Tapos may tubig para sa humidity. Yan lang, kailocano. Tapos may wood shaving. Tapos naglagay din ako ng mga foil sa gilid. Yan. Konti, yun nga, para mas mabilis siyang uminit. Kasi plastic po itong gamit natin, eh, syempre, kung styro, mas mabilis siyang uminit, kailocano. Kasi yung plastic, eh, hindi siya mainit na mainit. Yung karton pwede, kailocano. Pero pagka plastic, eh, mas mabagal po siyang painitin. So, ganyan lang po yung ginawa natin. Kasi sayang po yung mga sisiw natin, yung mga sisiw ng mga ibon natin. So, nandito na si Bruno, kailocano. At saka si Bruna, yan. So, sayang nga yung sisiw nila, kailocano. Sayang talaga. Pero at least, kahit papaano, kailocano, ay napag-pair na natin tong dalawang to. Nakakapanghinayang lang. Tapos dito sa kabila, si Guwapo at saka si Guwapa, yan. Naglilimlim sila, kailocano. Meron silang apat na itlog sa loob. So, hindi pa ako nagkakandling. 10 days na since nung naglimlim sila. So, ito lang po yung update muna dito sa munting ibunan natin, kailocano, dito sa munting bakuran natin. Hello, Bruno. Yan si Bruno, kailocano. Malapit siya. So, good morning, good morning, kailocano. Ingat po tayong lahat.